Mahigit 1 milyong mga tao po ang naitalang dumalaw dyan sa may Manila North Cemetery at inasa madadagdag pa ang bilang niyan mamayang gabi. May live report si Raffy Tima. Raffy?
Kapansin-pansin, Jiggy, na mas marami na yung lumalabas ngayon mula rito sa Manila North Cemetery kung ikukumpara kaninang bandang tanghali. Kanina ay umabot ng 100,000 kada oras ang pumapasok dito para dumalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay ngayong Todos Los Santos. Pero as of 5 p.m. ngayong hapon, bumaba na lamang sa 800,000 ang nasa loob nitong Manila North Cemetery batay sa tala ng PNP Advanced Command Post. Malayo ito sa numero kanina na umabot ng 1.1 million bandang alas 2 at alas 3 kanina. Malamig na rin ang panahon dito, lalo pat mapuno, pero kanina sa kasagsagan ng sikat ng araw ay ilan sa ating mga kababayan ang hindi kinayang init ng panahon at kinailangang tulungan ng mga medical personnel na nakakalat naman sa iba't ibang sulok nitong sementeryo. As of 5 p.m. ay umabot sa 26 ang bilang ng mga kababayan nating binigyan ng medical attention. Hindi pa rin siyempre mawawala ng mga nawawalang mga bata dahil na rin sa dami ng mga tao rito at sa siksikang sitwasyon lalo na dito sa papasok sa Manila North Cemetery. 10 yung naitala kanina as of 4 p.m., 8 sa mga ito ay agad din namang nakuha ng kanilang mga magulang at kaanak. Habang may dalawang batang dinala na muna sa shelter ng Manila Social Welfare Department dahil medyo matagal na walang kumukuha sa kanilang mga kaanak. Pero napag-alamang isa sa mga ito ay wala ng magulang at tila nagpapalaboy-laboy lamang dito sa sementeryo. Sa kabila naman ng pakiusap ng mga otoridad na tambak pa rin yung mga basura na mula sa ating mga kababayang dumalaw dito mula pa kaninang umaga. Una nang nakiusap ang pamunuan ng Manila North Cemetery na sana bitbitin ng mga nagtutungo rito ang sarili nilang mga basura para iwas kalat dito sa loob ng sementeryo, lalong-lalo na yung mga plastic bottles. Kaya naman ang GMA Serbisyong Totoo booth na narito sa entrada ng sementeryo ay nangihikayat pa rin sa mga nagtutungo rito na sa halip na itapon, iibigay na lamang ang mga plastic na ito sa Serbisyo Totoo booth kapalit ang ilang premyo. Pero may ilang bata tayong nakilala kanina na sinamantala yung kalat ng iba nating mga kababayan matapos dumalaw sa puntod ng kanilang mga kaanak, nangalakal naman sila ng mga itinapong basura rito. Malaking bagay din daw ang mga basurang ito na kanilang mapagkakakitaan.
Doon po, yung pangano namin sa mga project namin sa school.
Sa school. Marami ka na ba nakuha?
Opo, meron na rin po dun sa mga kapatid ko.
Patuloy namang nakikiusap, Jiggy, ang pamunuan ng Manila North Cemetery sa mga kababayan nating magtutungo pa lang dito na may dalang bata at tiyaking huwag mawala ang kanilang mga anak lalo pat papagabi na. Pero para makatiyak na madali silang makita sakaling mawala ang mga ito, ay lagyan sila ng tag sa kamay o isabit sa leeg. Ilagay dito ang pangalan ng magulang at numero kung saan sila pwedeng tawagan. Yan pa rin ang pinakalatest mula rito sa Manila North Cemetery. Jiggy?
Maraming salamat, Raffy Tima.